Isipin natin na kung anong nasa isipan ngayon ng presidente na malinaw na sinu na na talagang hindi siya sinunod, no? At yan ang tanong ko kay Senate President kagabi. O ano, S P?
Hmm.
Sinuway. Sabi ng presidente, oo, sinuway, Harry, sinuway.
Hmm. Mm.
Mm.
Bakit siya nanunuway? Yan ang tanong.
Mm.
Ano kaya ang hawak ni Mister Speaker sa kanyang pinsan na
Oh.
Mm.
feeling president siya?
Mm.
<laughs> Feeling president niya kasi sinusuway niya yung presidente, nagsalita na presidente.
Oh, 'ba.
Oo.
Ngayon, ang tanong, susuwayin ba niya yung sinabi ni presidente na do not impeach because she does not deserve to be impeached, si Vice President
Mm.
Mm.
Duterte? O kung ikaw, mambabatas ngayon, miski ikaw ay S S B, sa panahon ko, panahon namin ni Michael yan, sip-sip, okay?
Mm, mm.
At lahat naman sila ay puto dyan, no?
Sisipon mo.
Sa speaker for the projects.
'Yan.
Anong iisipin mo na sumusuway ang speaker kay presidente? Either may basbas yan ang presidente at P R lang yung sinasabi ni presidente na, na itigil yan, or feeling president. So kung president siya, anong tingin mo ngayong iisipin ni presidente?
Mhm.
Eh teka muna, kaysa kumuha ko ng tao hindi sumusunod sa akin, kukuha na lang ako ng tao na hindi ko nga kamag-anak, na isusulong ang agenda ko na hindi ako susuwayin.
Nangunguna. Mhm.
Mhm.
Kaya nananawagan ako sa mga B F F ko dyan sa nasa nineteenth Congress, isip-isip mga friends.
'Yan. 'Yan, oo. Isip-isip, baka baka
So,
Ay naku, sige
mabudols, oo.
so, bulag at bingi ang ating presidente.
magkakaalamanan tayo diyan.
Kung sa tingin nyo ay suportadong-suportado ng presidente ang speaker, tignan po natin ang mga susunod na mga pangyayari.
Oo.